Paano magbayad ng bill sa Meralco gamit ang Gcash? So makikita nyo guys, ito yung electric bill natin sa Meralco. So yung billing period ay May 16 to June 15, 2024. And then yung bill date ay June 23, 2024. And then yung due date ay July 5, 2024. So ngayon guys ay July 25 na. So meron na po 20 days na overdue. Tingnan natin dito sa next meter reading. So nakalagay July 15, 2024. So ngayon ay July 25. Meron na po itong panibagong bill. So yung amount na yan, 555.98. Isama na po yung panibagong bill. So dahil hindi pa dumating yung bill, itong bill na to, 555.98, kahit overdue na, pwede pa rin nating bayaran gamit ang Gcash. Punta na tayo sa ating phone. Ayan. At hanapin ang Gcash. I-open natin. Then ilagay natin yung MPIN. Okay na. Tap natin yung remind me later. Then home. Tap natin yung bills. Then electric utilities. Ayan. Tap natin yung search box. Then i-type natin Meralco. Select natin. Tap natin yung arrow. Tap natin yung amount. Then ilagay natin yung amount ng bill, 555.98. Then tap natin yung done. Tap natin yung customer account number. Ayan. So pwede tayo mag manual input ng customer account number. And pwede rin yung QR code. Ayan. Tap natin yung QR code scanner. Tap na natin. I-scan natin yung bill, yung QR code. Okay na. Tap natin yung email. Then, ilagay natin yung email address natin.
Tap natin yung done. Scroll up natin. Then tap natin yung next. Tap natin yung yes, get bill protect. Tap natin yung next. So dito guys, i-double check nyo kung tama yung details dito sa total bill amount, customer account number. And then kung may mali guys, i-tap nyo yung arrow sa upper left side. And kung tama naman guys, ay i-tap nyo yung confirm. Tap na natin. Payment received. So yan yung pinaka-resibo natin. And then mag-pop up yung Gcash. Tap natin. So yan yung pinaka-actual balance natin. And then bawasan ng total bill amount plus bill protect. Ayan, 561.10. So ang remaining balance natin ay 5,107.25. Okay na. So yun lang guys ang pagbayad ng bill sa Meralco.
2 days later.
So yun na nga guys, dumating na nga yung bill natin sa Meralco. And then tingnan na natin. So makikita nyo dyan sa bill date ay July 17, 2024. Ngayon ay July 27, 2024. Ngayon lang dumating yung bill. And then dyan sa due date, July 28, 2024. So kinabukasan lang ay due date na. And then dyan sa bill amount, 1,243.81. So nakasali pa dito yung binayaran natin sa Gcash, yung 555.98. So nag-appear pa dito dahil overdue na and then lampas na doon sa next meter reading. Kaya nakalagay pa dito. So matik naman pag nabayaran mo sa Gcash, mag-reflect agad sa system nila sa payment.
So ang pinaka-actual balance natin dito ay 687.83. Pag binayaran natin to sa Gcash, so magkadoble yung payment natin. So ang gagawin natin ay puntahan natin sa Meralco. Doon natin bayaran ng cash sa payment counter nila. So ayun na nga guys, binayaran na natin yung balance natin na 687.83. So matic naman nag-reflect agad sa kanila instead of 1,243.81. Ang nag-reflect sa cashier ay 687.83. So yun lang guys ang pagbayad ng bill sa Meralco. Marami pong salamat sa inyong pagpanood and God bless po sa inyong lahat.